Alam niyo na nakapanood ako ng isang magandang mensahe o talumpati ng isang kababayan natin sa nagdaang rally nitong October 12, wherein sinasabi niya na number one, hindi kalaban ng taong bayan ang mga pulis, and number two, kami talaga dapat yung boss nyo kasi ang sweldo ninyo ay nanggagaling sa pera ng taong bayan. Same is true na ang sinisweldo ng mga pulis, binubuwisan yan eh. So, same is true, may mga contributions sila na pinapasweldo rin ang ibang mga empleyado de gobyerno. May mga bahagi ng sweldo nila na inilalaan sana para sa kanilang kalusugan, pero katulad natin, apektado sila sa mga issue ng PhilHealth, flood control, corruption, and ako naniniwala ako na dapat yung mga pulis, ang normal mindset is malungkot ka kapag maraming kriminalidad kasi mas mataas yung panganib sa iyong buhay. At the same time, dahil naglilingkod ka sa kapwa, kahit na ikaw ay debaril, hindi naman 24/7 nakadikit ka sa pamilya mo o sa mga anak mo na mapoprotektahan mo siya ng baril mo. So, you want, I assume, that our policemen and soldiers want what's best for the country, the safety of the country, yung walang corruption, walang kriminal sa country, walang mga NPA sa country, walang mga rebelde, walang rebellion, walang gera. Because those who have been to war knows na ayaw mong hingin sa kapwa mo na maranasan nila yung gera. Eh, that's the truth. That's the essence, no? Kaya lang, sa atin kasi, yung ating mga kapulisan, hindi mo sila masisi, <clears throat> lalo na yung mga tiwali, no? Because the power to allocate ay nandun sa kapangyarihan ng mga nakatataas. So tayong lahat, contribute tayo ng contribute, buwis, buwis, tayo nga nagpapasweldo sa mga government employees. But those who allocate that money, may kapangyarihan na ilabas yon na nasa kamay nito mga tiwaling ito. At yung kapangyarihang ambunan ka ng mas malaki sa dapat mong makuha, may kapangyarihan gumawa nun yung mga corrupt na nasa taas. Nasa taas ng paninilbihan sana sa bayan. Nasa taas ng katungkulan. So hirap sila. Hindi nila basta maitrato tayong boss nila kasi sino ba nag-a-allocate? 'Di ba? So para mas simple, no? Kunwari may isang tatay, sinabi niya, "Oh, ito ang halaga ng pera. Hatiin mo sa iyong mga kapatid." Binigyan niya ng kapangyarihang maghati nun. Sino? Isang tao lang, isa, isa sa mga kapatid. So kung close ka sa kanya, baka mas maambunan ka ng mas marami. Kung hindi ka close sa kanya, baka gipitin ka niya. At sabihin niya sa iyo, "Oh, wala kang pera. Oh, sige nga, can you file a case against me?"
Pa-file ka ba ng case? Eh, ginipit nga kita. So parang ganoon din sila. Itong mga corrupt na nasa taas, parang itong kapatid na binilinan mag-distribute, pero dinidistributan niya lang yung mga malapit sa kanya para manahimik kayo. Magawa ko yung gusto ko. Ayaw kong bigyan si Kwan. So hindi mo masisi itong mga polis na shit, baka magtampo ako sa bigas. Nawala yung true concept na, oops, hindi mo pera yan. Pera ng taong bayan yan. Nawala yung konsepto na, oops, ikaw ay taga-distribute lang. Similar sa ang tubig. Dapat pag-aari ng taong bayan. Pero oops, yung nagdi-distribute, hindi makakarating sa bahay mo to kung hindi mo babayaran ng prime water, for example. Hindi ka makakainom ng tubig. Ay, hindi ba? So doon sa mga distribution, yan ang corruption. So kung natatanim sana sa mindset ng mga kababayan natin to, lalong-lalo na ng mga pulis, ng mga nasa gobyerno na ayaw din nila talaga ng mga corruption, kailangan palitan yung mga nagdi-distribute, yung mga may kapangyarihan, power of the purse. Dapat palitan. Sino ba yung mga yan? Kongresista. At saka yung mga corrupt na kakuntsaba nila. Kasi mga kakuntsaba nila naman ay mga nagbibigay ng permit. Mga nag-aakay, huy, may project dito, dito ka kay DPWH. Tapos, kanino ba under yung DPWH? The executive branch, the president. Mga bata niya na, huy, may pagkakakitaan dito. Yung mga tropa natin sa Congress. Ganun lang naman ang corruption dyan. Eh. Kahit na sa ahensya, ganun lang naman ang style. So palitan mo muna yung mga, dapat yung mga iuupo mo dyan, yung mga hindi mo nakakawayan. Huy, may pera, pagkakaperan tayo dito. Hindi. Ilalaan namin yan para sa bayan. Kami ang may kapangyarihang ilagay yan para dun sa mga nangangailangan, para sa mga proyektong dapat matapos, para sa kapakanan ng bayan, para sa kalusugan, para sa security, para durugin ang NPA, para durugin yung mga drug lord, para safe yung mga kababayan natin. Dapat ganun. So sana maintindihan ito ng mga kababayan natin. Lalong-lalo na doon sa mga hanggang ngayon ay nagtatago pa doon sa simpleng tao lang ako, wala akong magawa kundi to do my job eh. Wala akong magagawa. No. Kaakibat kayo sa pambababoy ng bayan kapag hinahayaan nyo itong mga buhayang ito na babuyin tayo. God bless.